Nang malapit na umano sila sa bahay nila Ana ay hinalikan siya ng pari ng tatlong beses at nagsimula rin itong hawakan ang masiselang bahagi ng kanyang katawan.
Arestado ang isang pari matapos niya umanong paulit-ulit na halayin ang isang dalagita sa Solana, Cagayan. Ang biktima dinala raw ng pari sa motel at minsan ding minolestya sa loob mismo ng kumbento.
Arestado ang isang pari matapos nito umanong paulit-ulit na galawin ang isang dalagita sa Solana, Cagayan. Sinasabi na ang biktima ay dinala ng pari sa motel at minsan na rin ginalaw sa loob mismo ng kumbento. Batay sa video ng N B I Carvo ng Cagayan Valley, makikita ang isang labing-anim na taong gulang na babae na sinasabing biktima ng pari. Sinundan ng N B I ang sasakyan at nang mapadpad sa isang liblib na lugar o palayan ay doon na pinara ng mga otoridad ang pari na lulan ng isang sasakyan. Saan nga ba ang tunay na punta ng paring lulan ng sasakyan? Ano-ano ang dinanas ng dalagita? Ano ang tunay na istorya? Sabay-sabay nating alamin ang mga ito sa pagpapatuloy ng istorya. Kapag sinabing pari, madalas na iniisip agad ng mga tao na tagapagpakalat ito ng salita ng Diyos at marahil ay may maayos at maganda itong imahe. Ngunit sa Pilipinas, tila hindi na bago ang insidente na kung saan may paring nasasangkot sa iba't ibang klase ng ilegalidad at mga di kaaya-ayang aktibidad o gawain, katulad na lamang ng kinasangkutan ng isang pari sa Solana, Cagayan. Si Father Karole Reward Israel ay dalawamput siyam na taong gulang at sinasabing assistant ng pari sa simbahan ng Saint Vincent Ferrer Parish Convent sa Solana. Sinasabi nakaoordina pa lamang nito sa nasabing simbahan at sa unay meron itong maayos na imahe at batay sa itsurang taglay ay tila hindi ito gagawa ng kalokohan. Sa kabilang banda, si Ana naman ay miyembro o kasapi ng Youth Ministry ng Saint Vincent Ferrer Parish at batay sa kanyang salaysay, buwan ng Pebrero nang nagsimulang makipaglapit sa kanya ang noon ay kaoordina nga lamang na pari. Sinasabing si Ana ay naglilingkod sa Panginoon simula pa lamang noong Disyembre taong twenty nineteen kung saan siya ay lector, commentator at miyembro ng choir na umaawit tuwing linggo, kasal, libing at iba pang mga aktibidad sa simbahan.
Ayon kay Ana, sa tuwing may aktibidad sa simbahan ay nagkakaroon umano ng documentation katulad ng pagkuha ng mga larawan kung saan ay cellphone ni Father Israel ang ginagamit. Dagdag pa niya, ipinadadala sa kanya ang mga larawan sa cellphone ng pari at nagpapasa rin umano ito ng mga stolen shot at sa pamamagitan noon ay nagkaroon sila ng palitan ng mensahe. Ikawalo ng Pebrero, niyaya ng pari si Ana upang kumain sa labas. Nakumbinsi ang dalaga dahil sinabi umano ng pari na nanlilibre umano talaga siya ng mga kabataan sa simbahan at sa pag-aakalang simpleng pagkain lamang sa labas ang gagawin ay pumayag na rin ito, dala na rin ng hiya na tanggihan ang pari. Inihatid din umano ng pari si Ana pauwi, ngunit doon na din nangyari ang unang kahalayan ng pari. Nang malapit na umano sila sa bahay nila Ana ay hinalikan siya ng pari ng tatlong beses at nagsimula rin itong hawakan ang masiselang bahagi ng kanyang katawan. Nang mga sandaling iyon ay nagmamadali siyang bumaba ng sasakyan at kinakabahan na tumakbo sa kanilang bahay. Noong una ay natakot pa itong magsumbong dahil sa pangamba na hindi siya paniwalaan ng mga magulang niya dahil sa pari ang sangkot sa insidente. Pinili rin niyang ilihim na lamang ang nangyari dahil naiisip niya na baka pagtawanan lamang siya ng pagsusumbungan niya o kaya naman ay sabihan na nababaliw na siya. Ikadalawamput dalawa ng Pebrero, muling inimbitahan ng pari si Ana. Gusto umano niyang tumanggi, ngunit nanaig ang kanyang takot sa pari. Nang araw ring iyon, nangyari ang unang paggalaw sa kanya na hindi niya inaasahan na mararanasan niya. Ayon kay Ana, sinabi sa kanya ng pari na may pupuntahan sila at nang tanungin niya ang pari kung saan iyon, ay sinabi ng pari na pupuntahan nila ang kaibigan nitong pari na may karelasyon ding babae. Ngunit ang hindi niya alam ay dadalhin pala siya nito sa isang motel. Ilang beses pang dinanas ng biktima ang insidente at wala itong magawa dahil tinatakot siya ng pari na ikakalat nito ang mga video at larawan na aniya'y nagpapakita ng masiselang bahagi nito. Dagdag pa niya, ang pananakot ng pari ay gabi-gabi niyang iniisip at hindi na rin siya nakakatulog ng maayos dahil dito. Buwan ng Oktubre, nadiskubre ng guro ni Ana ang kalbaryong pinagdaraanan nito at doon na siya nagsabi ng totoo hanggang sa nailabas na niya ang lahat. Nang muling yayain ng pari si Ana, doon na ikinasa ng N B I ang pagtugi sa sospek na pari kung saan sinundan nila ang sasakyan ng pari na lulan si Ana. Nang tanungin ng otoridad ang pari kung bakit ito napadpad sa liblib na lugar, sinabi nito na may pinag-uusapan lamang sila at ilang sandali pa ay inaresto na ang pari. Batay sa investigasyon ng N B I, nadiskubre nila na ilang ulit na nangyari ang panggagalaw sa biktima. Nangyari umano ito sa motel, sa loob ng sasakyan at isang beses sa loob mismo ng kumbento. Mayroon ding na-recover na aabot sa isang libong mga malalaswang larawan at video sa cellphone ng sospek. Sinampahan na nga ng kasong paglabag sa Anti-Sexual Harassment Act, Violence Against Women and Their Children Act, Anti-Photo and Video Voyeurism at kasong pang-aabuso sa bata. Dahil sa hindi pa naisasampa ang kasong panggagalaw o rape, nakapagpiyansa pa si Father Israel sa halagang one hundred eighty-three thousand pesos, bagay na siya namang ikinadismaya ni Ana. Sa pahayag naman ng Archdiocese ng Tuguegarao, sinabi nila na makikipagtulungan sila sa investigasyon, ngunit magbibigay sila ng tulong sa pari. Sinabi rin nila na hindi na muna pahihintulutan si Father Karole Reward Israel na makatapak sa kanilang Kora Paroko. Ikaapat naman ng Marso, taong twenty twenty-three, sinasabing sumuko na sa pulisya si Father Israel matapos itong makatanggap ng warrant of arrest ni Judge Dennis Mendoza ng Regional Trial Court Branch four ng Cagayan. Ang arrest warrant ay sinasabi naglalaman ng twenty counts of act of lasciviousness o paggawa ng sexual na aktibidad sa mga batang biktima, voyeurism o kilos na nagdudulot ng kaginhawahan sa sospek, habang sakit o pagdurusa naman sa biktima at paggalaw na isinampa ni Ana. Nang unay, nabigyan pa ng pagkakataon ang sospek na makapagbayad o makapagpiyansa, ngunit nang muli itong maaresto ay wala nang ni singkong katumbas pa ang magiging kalayaan nito. Sa kasalukuyan, wala nang update patungkol sa kaso, ngunit marahil ito'y nananatili sa likod ng malamig na selda dahil sa mga makailang ulit na pagte-take advantage nito kay Ana. Maraming kaso sa bansa ang tumatalakay sa kaso ng paring nanggalaw ng kababaihan, katulad na lamang ng kaso ng dating pari na si Pio Cultura Alcon na natanggal sa pagiging parit serbisyo dahil sa sexual na pang-aabuso kung saan ang biktima'y mga wala pang hustong gulang. Hindi na bago sa bansa natin ang ganitong klase ng kaso, ngunit marami pa ring nagugulat at hindi agad naniniwala dahil sa imaheng ipininta nila patungkol sa mga alagad ng simbahan. Marami sa bansa ang ganitong klase, ngunit marami pa rin ang tila bulag na posible talaga ang ganitong mga pangyayari at takot na magsumbong. Kaya naman nananahimik na lamang sila sa kabila ng pang-aabuso. Ang pinagdaanan ni Ana sa kamay ng pari ay posibleng magdulot ng trauma at sugat na hindi madaling maghilom. Isa itong alaala na nakamit man niya ang hustisya'y madalas niya pa ring maalaala. Kaya naman Bilang isang individual, palagi nating piliing maging mabuti dahil di natin batid ang pinagdaraanan ng bawat isa. Kaya mga ka-brotherhood, kapag may nagsumbong sa atin na nakararanas sila ng tulad ng sinapit ni Ana, huwag natin silang pagtawanan o questionin, bagkus ay tulungan natin sila. Kaya patuloy tayo magsaliksik sa mga bagay-bagay sa ating kapaligiran, lalo na sa mga isyong may kinalaman sa ating seguridad tulad ng mga iligal at makamundong gawain na madalas pinagmumulan ng krimen. Tulad ng lawin, lagi tayong mapangmatyag, alisto at mapanghinala sa anumang sirkumstansya dahil ang mga masasamang loob ay andyan lang, matyagang nagmamasid at nag-aabang sa kanilang susunod na biktima. So ngayon, alam mo na ha.